Tiniyak naman ng Department of Migrant Workers ang mas pinaigting na kooperasyon ng mga bansa sa ASEAN region para mapigilan ang paglaganap ng illegal recruitment at human trafficking. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, mahalaga ang papel ng law enforcement operations at koordinasyon ng mga embahada sa mga bansang gaya ng Cambodia, Myanmar at Thailand para mahadlangan ang illegal na aktibidad. Batay sa datos ng D M W Licensing and Accreditation Service, umabot na sa mahigit isang libong Pilipino ang naging biktima ng human trafficking at illegal recruitment sa Cambodia, Laos at Myanmar mula po sa taong twenty twenty-two hanggang Setyembre ngayong taon. Sa kasalukuyan, naabot na sa halos isang libot limang daang mga Pilipino ang nailigtas mula sa tatlong mga bansang ito. Bukod sa repatriation assistance, nagbibigay din ng libreng legal assistance ang ahensya para sa mga biktima ng illegal trafficking. Dagdag ng D M W, kung napatunayang nagkasala sa illegal recruitment at human trafficking, maaaring mahatulan ng panghabang buhay na pagkakakulong at danyos ang mga ito.